Okay, it's day 17. It's a sunny day today. Sa pagpapawis. Here we go. Well, today, it's a back day and a arms day. Basically, sa back exercise, ang unang exercise na gagawin ko ay lat pull down. Gagamit ako ng lat pull down bar. And then second exercise, barbell rows. Gagamit ako ng 5 feet na barbell. So hindi siya regular barbell eh, no? Isa siyang Olympic size. And then last and third exercise para sa back ay V-bar pull down. Then after that, arms. Una sa arms ay biceps. Ang unang exercise ay alternate dumbbell curl, standing, and then second exercise naman sa, ouch, <laughs> lalim ng pothole na yun ah. Anyway, second exercise sa arms ay preacher curl. Gagamit ako ng easy curl bar. Easy curl bar which emphasize both forearms and biceps. Okay? And then lastly, triceps. Balik ako sa lat pull down machine. Ang exercise naman na gagawin ko ay straight bar pull down. So yun lang yun. Focus lang tayo sa squeezing o pisel and contraction. Of course, andun na din yung proper form. Alright? Resting period is 30 to 1 minute. Depende sa gravity ng weights na bubuhatin ko. At sometimes or minsan ko lang nagagawa yung 1 minute kapag ka nasa last full working set na ako. And then, mamaya pag-uwi, so my last meal, so kakain ulit ako ng 2 cups ng kanin and then chicken breast. Buti naman walang ulan ngayon, no? Napakaganda ng panahon.
Maluwag ngayon dito sa Tomas Claudio ah. But mamaya yan pag-uwi. <laughs> Gulat ako dun ah. Biglang nag-hello. Okay. Pagbigyan na natin to. Ganda ng poster ah. <laughs> Bigayan lang. Oh, yeah. Ang ganda ng Aerox. Pogi. Right, dito na tayo sa gym. Okay, kita-kits tayo mamaya sa taas. Oh, wow. Ang taas ng gas, oh. Premium 68. Diesel 64. Wow. Deep. <laughs> Nako, full load. Dito kaya tayo. Dito tayo. Alright. First set, gamit ko 5 feet na barbell. Second set. Last set. Alright, so that's gonna be the first exercise called barbell row. So, may simple technique lang naman ako sa pag-execute ng exercise. Bali, una-una dapat pantay yung hawak ko sa bar. Pangalawa, yung dalawang paa ko narrow or kapantay ng shoulder ko. Tapos yung toes pointed out. And then yung knees dapat nakabaluktot para magsilbing shock absorber pagka binubuhat ko na yun or ina-execute ko na exercise. And then, pagka inalis ko na sa rack or binuhat ko na, yung puwet ko palabas or butt out. Then yung chest ko nakaitaas or chest up. Okay? And then yung back dapat perpendicular sa ground or pantay. O ibig sabihin nakadiretso. Ganyan. Yan. Then, bago ko i-execute yung first rep, hihinga muna ako ng malalim. And pagka nasa point B na or point A or nasa may chest ko na yung bar, saka ko na i-release yung hangin. Then tuloy-tuloy lang yung execution at yung technique para hindi ako kapusin ng hininga. Inhale, exhale, inhale, exhale. So ganun lang palagi. Second set.
So weight progress, currently nakapag-lose ako ng 2 pounds. So from 240 ngayon ay 238 pounds na lang ako ngayon. Third set. Last set, baby. So next exercise, seated rows. So dito naman, tamang hawak lang ng handles. So ito yung handles. So may option ka kung saan mo siya pwedeng hawakan. Dito or dito. Personally, para sa akin, dito ako mas komportable. So dito, pagka hinawakan ko dyan at hinila ko papunta dito sa likod, eh, mas napipisil ko na maigi yung target muscle na wina-workout ko, which is yung back. So kung mapapansin nyo, sa lahat ng mga workout videos ko, parang iisa lang yung kulay ng damit ko. Ayoko kasing bumili muna ng mga damit habang nasa weight loss journey ako dahil masasayang lang. Pagtiyagaan ko muna kako itong mga damit ko para naman pagdating ko dun sa pinaka-target weight ko, eh lahat ng mga gusto kong suotin at style ng damit na gusto kong bilhin, eh mabibili ko na at hindi na masasayang. Kasi ito, pag lumiit na ako, hindi na magtatagal sa akin to eh. Alright, so next exercise ay alright. So next exercise ay tricep push down. Ang gamit kong bar ngayon ay lat pull down bar. Gumamit ako ng dalawang dumbbells para tapakan ko kasi yung distansya ng kable sa taas magmula sa baba eh masyadong maiksi. So para ma-maximize ko yung execution at yung contraction sa tricep push down, eh kailangan kong maging elevated. Alright, so next up, standing bicep curl.
Uwi na tayo. Gutom na ako. Chief, thank you! Hey. In terms of exercise, wala akong specific program na nakalista sa isang notebook o libro kung saan meron akong pina-follow. Kumbaga, naka-predetermine na yung gagawin ko bago magsimula or bago ako pumunta sa gym. Kung halimbawa mo meron gumagamit ng machine na gagamitin ko, alam ko yung alternative na exercise na gagawin ko. Napakahalaga na may mga basic exercises kayo at alternatives na kung saan nyo magagamit kapag halimbawa kailangan nyo. Kasi hindi lahat ng mga gamit sa gym ay magagamit mo kaagad dahil syempre nasa public gym tayo at hindi naman natin pa pwedeng i-restrict yung mga kasama natin nagbubuhat doon sa mga gagamitin nila kasi hindi naman tama yan. So maganda may basic knowledge kayo at alam nyo kung ano yung mga gagawin nyo at yung ibang alternative kung sakasakali mang yung equipment na gagamitin nyo ay may gumagamit. Okay? Kung mapapansin nyo kanina sa arms exercise, ang inuna ko ay triceps. Dahil kasi napansin ko ng mga dati mga workout ko kapag ka biceps ang inuuna ko ay nahihirapan akong i-extend.
Yung triceps ko kapag inuuna ko yung biceps. And then, yun, nag-experiment ako, inuna ko nga yung triceps. Tapos, nalaman ko na mas komportable ko na unahin muna yung likod kumpara sa biceps. So, yun na yung naging ano ko, routine ko. Triceps muna and then biceps. Okay? And then, mga basic movement lang naman ginagawa ko kung makikita nyo o mapapansin nyo dahil ayoko na masyadong fancy. Walang masyadong makaka-relate. O may mga alam ako pero mas okay na sa akin yung basic. Diba? Pinakamahalaga ay konektado ka dun sa mismo body part na wino-workout mo at alam mo yung tamang execution. Okay na sa akin yun. Okay? And of course, ang pinakamahalaga is progressive overload, which is vital kapag ka nagbi-build ka ng strength and muscle. Okay, so hanggang dito na lang po. Salamat sa panonood. Kita-kits bukas.